Good morning. Biyernes ng tanghali ng umaga, nine thirty. Maglalaba po tayo. O magbababad muna, bababad muna para mamaga yung dumi at lalambot yung tela bago paandarin ang washing machine. Ito yung ibababad, di kolor. Walang kumukupas dyan. Okay, nagbababad na, nagbabad na po tayo, nakababad na. Ito po yung ginagamit ko sa pagbababad pag di kolor. Pag di kolor. Ito naman yung ginagamit ko para mabango. Surf. Ito nilalagay ko apat na piraso sa huling banlaw para mabango. Okay? Surf. Ito naman yung powder. Anim. Pride. Calamansi and jasmine. Itong ginagamit ko naman, ibababad ko mismo dito sa makina. Okay, tignan nyo po, nakababad na. Yan. So maya-maya paandarin na natin yung makina. Ano? Kaya binababad ko rito. Okay. Dadagdagan natin ng tubig. Kasi meron siya sariling measurement. Yan. Bagamat automatic po yan, pero yung hose niya sa likod hindi na po gumagana, sira na eh. Kaya minamano-mano na po yung tubig. Pero yung, yun lang naman paglalagay ng tubig mano-mano. Kasi da, pag nagkapera, ipagagawa ko yung sa likod niya ba. Eh, in-order yun sa online eh. Papalitan lang ng buo yun. Then, pwede na. Ano po. Kasi nung araw, wala kaming motor. Kaya, ginagamit ko. Ang tagal po tumulo yung tubig kasi mahina ang tulo dito sa amin. Kaya hindi ko ginagamit. Eh, na, na, na-stock up yata. Lagi mano-mano ginagawa ko. Nung magkaroon kami ng motor, sinubukan ko. Yung hose niya sa likod ito. Ito. Ayaw na. Kaya ipagagawa ko lang muna po pagka nagkapera.
Ayan, nakita nyo nakababad, ano? Para lalambot yung dumi, lalabas yung dumi, mamaga. At the same time, yung tela, lalambot. Para mamaya, pag pinandar ko na, smooth na smooth na po yan. Ano po, kanya pong ginagawa ko sa aking labadami, labango. Isa po ako senior citizen, sixty-four, stroke no, sa anim na taon, at person with disability, anim na taon, pero sa awat tulong ng Panginoong Yesus, yan, nakakatulong po ako sa gawaing bahay, kagaya ng paglalaba. Di naman po mabigat eh. Total, automatic naman yung washing machine. Within two hours, tapos po yan. O sumobra man sa, sa dalawang oras, kahit abutin mo sabihin tatlo. May, basta mahigit lang <laughs> dalawang oras, walang tatlong oras yan. Tapos yan. Kaya tama-tama, tanghalian, tapos na ako. Kakapag-relax-relax na ako. Kaya yan, binabad ko. Ano, di ko lang yan, hindi kumukupas. Nakita nyo yung ginagamit kong ingredients sa paglalaba. Ito po ang inyong kaibigan, guest Brother Manny Bautista, sa tunay na macho man. Kaya kay macho man, maraming gawain sa bahay, tumutulong ako. Hindi ako pabigat. Kasi wala na akong trabaho, senior na ako eh. Sige po. Hanggang dito na lamang ang video natin, ano kaibigan. Sana meron kayong napupulot, natututunan. Pag umandar naman ito, huwag niyong bubuksan yung itong takip. Kasi babalik kayo sa simula. Ganyan ang washing machine nito, mga automatic. Ah, Samsung pula siya. Samsung. Okay. Thank you for watching. God bless us all. Bye-bye.